Ano po ang inyong nakikitang pagkakaiba ng People's Initiative sa ngayon at yung People's Initiative na inyong isinagawa noon?
Nung inumpisahan ko yung People's Initiative noong two thousand five two thousand six, walang malinaw na batas o kaya regulasyon ng COMELEC kung papaano gagawin ang isang People's Initiative. Merong desisyon noon ang Korte Suprema, yung Santiago versus COMELEC, na sinasabi ng Korte Suprema noon na hindi sapat yung batas na pinasa ng Kongreso patungkol sa pagbabago ng saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative.
Mhm. Mhm.
Kaya natin inihain yung, ah, kaso sa Korte Suprema, yun yung naging Lambino versus COMELEC na dinesisyonan ng Korte Suprema noong two thousand six. At sinabi ng Korte Suprema doon sa desisyon na sapat na yung batas na pinasa ng Kongreso, so pe-, pwede magkaroon ng People's Initiative sa pagbabago ng ating saligang batas.
Mhm. Right.
At kaakibat niyan, naglabas na rin ang Commission on Election noong January two thousand seven ng mga panuntunan o rules and regulation kung paano gaganapin ang People's Initiative.